Good morning, Pilipinas, Luzon, Visayas, at Mindanao. Ayan po, holiday po ngayong araw ng Lunes. Meron po tayong pasahero, apat na piraso lang. At isang mayroong diferensya, yung bulag. So, wala na akong pasahero, yung bulag na lang natitira. Ihahatid ko talaga siya ng Pasig. Talagang gano'n, no? Para sumakay ng Magsaysay. At yan na lang pasahero ko nag-iisa. Bulag pa. Ayan sa Bayang Pilipino. Ihatid natin siya at hindi ko siya pinagbayad, ano. Bali, lima lang yung pasahero ni Don Michael sa Sambayanang Pilipino. So kung ibang driver yan, hindi yan isasakay kasi yung ibang mga driver, hindi nagsasakay ng bulag o mahina maglakad. Pero ako, sasakay natin siya dahil ayan guys, pang-anim na pasahero ko. Yan. Na dahil sa bulag, ihahatid natin special yung bulag sa palengke, sa Sambayanang Pilipino. Ganun lang ang ano ni Don Michael, mababa ang loob ko. Sinakay ko talaga siya. Kung siya ay tumatawid na sa Magsaysay, hinintay ko yung bulag. So, kung makagawa ka ng isang bagay, isang mabuti o maliit na bagay para sa isang bulag, masaya, maganda yung pakiramdam mo. Kasi madalas ako makasakay ng bulag, marami, kumpul-kumpul sila. Pero first time na nangyari sa akin na isang bulag lang, no, na ihatid natin siya ng palengke, na nag-iisa lang siya.
Kuya, bayad po. Bayad po. Rotonda.
Oo. Ganun lang ang ano ni Don Michael. Pero kung sa'yo mangyari, ikaw ay bulag, tapos hindi ka isakay, hindi ka ihatid, alam pababain mo yan, yung bulag. Di ba? Yung ibang mga driver, yun ang sinasabi ko sa ating mga kasamahang driver. Kapansanan man, wala, serbisyuhan mo ng mabuti. Yun ang aking panawagan sa ating kasamahan mga driver. Bulag man, o pilay, o may kapansanan, pag pumara, sakay mo at serbisyuhan mo ng totoo. Oh, yan po. Dalawa lang sila ni ate. Pasahero ko, ayan. Oh, malayo pa yung palengke, guys. Siya lang ang ihahatid ko dahil Pasahero natin siya. Paglingkuran natin siya ng tapat, ng totoo, kahit siya lamang ang nag-iisang pasahero. Yan o, sa lahat ng ating mga driver, saan man sulok ng bansa, pag tayo ay nagsiservisyo sa ating kapwa, sana ay ganito. Yung totoo na may malasakit dahil siya ay pasahero. No, pagserbihan natin, shout out dyan sa lahat ng driver Pasig Marikina at sa buong Pilipinas. Ano man ang iyong dinadalang sasakyan, kapag ito ay pang publiko. Oh, mula Ayala Mall ang pasahero ko ay bali anim lang. So yan na lang natitira si Kuya na ihatid natin sa palengke ng Pasig.
Yun.
Ayan.
Binabayaran yun.
Interview natin si Kuya, no?
Mas matindi nga, paliura nga yun eh.
Ah, pag may kasama ka, Kuya, may bayad pala yon?
Ay, mayroon.
Yung nag-aakay sa'yo?
Oo.
Ayan mo, ngayon ko lang nalaman sa bayan ng Pilipino.
Pati nga pagpapalimos, kalahati kayo eh. Maghati kayo sa kita ng palimos eh.
Oo, na kaya ako nagtataka kasi dati pag may kasama siya, pag inaakay pala siya, may bayad.
Hindi, may bayad yun. May bayad yun.
Ah, may bayad pala, Kuya.
Mayroon.
Kasi madalas ko kayong nakikita, Kuya, no?
Ay, wala akong pambayad eh.
Ah, wala kang pambayad ngayon. So mag-iingat ka, Kuya, no?
Oo. Ay,
Ayan, sa bayan ng Pilipino ng Luzon, Visayas, Mindanao.
wala akong magagawa.
Ngayon ko lang na nalaman na si Kuya pala pag may guide ay may bayad.
May bayad.
So madalas ko siyang maisakay, may kasama. Kaya ako nagtataka kanina. Yung pala, ini-interview natin siya ngayon at may bayad po Luzon, Visayas, Mindanao pag si Kuya ay may kasama na inaakay siya.
May bayad yun. Bayad. Una-una, babayaran mo sa kanyang kita. Tapos pangalawa, papakainin mo pa.
Ah, pakakainin mo pa, babayaran mo pa.
Oo, yun. Oo. Pag ayaw pa magmerienda, sasabihin mo, barat ka.
Ayan po. Ah, sinasabihan ka ng barat?
Oo.
Ayan o, sabi ng Pilipino, pag may akay siya, pag hindi raw niya pinakain, pinamerienda, sabihan pa siya ng barat.
Mayroon.
Kaya first time na mangyari to kay Don Michael, Pilipinas. Yan po, Pilipinas, kahit daw kamag-anak niya, kapag hindi mo binayaran, nagmamaktol.
Kahit na
Ganun pa lang kahirap ang bulag.
mamaktol pa yun.
Ngayon ko lang nalaman guys, kaya ihatid natin si Kuya, no, na in-interview ko nga. Ah, kapag meron pala siyang nag-aakay, may bayad po pala.
Magkano bayad ngayon? Di ba lima?
Kaya ako nagtaka na nag-iisa siya. Ang tabayanan po ninyo.
Di ba ang minimum ngayon?
Ayan guys, ano, 500 ang binibigay ni Kuya.
Kaya sana kukuha ng ganun kalaki.
Kung ilan yung kinikita niya, hinahati niya para doon sa kanyang akay.
So,
Yung nag-aakay sa kanya. Ayan talaga, oh. 500 kuya.
kumita ka man sa hindi, basta mabigay ka ng 500.
Kahit hindi ka kumita, 500 ang bayad.
Oo.
Naku, lugi ka pala kuya.
Kaya mamumulubi ka.
Oh, yan, oh, sabi niya,
Mabuti pa makita ka na lang.
mamumulubi daw siya. Kaya
Kumain ka man sa hindi, walang sisita sa'yo.
oh, may kita ka sa hindi. Oh, yan po.
Oo.
Sambayan ng Pilipino, ang interview natin sa isang bulag, nating pasahero na nag-iisa lang siya.
Kaya ang buhay ng bulag, mabulok ata. Danas mo yan.
Oh, at in-interview ko siya. Kuya, anong pangalan niyo, kuya?
Dito.
Ha?
Dito.
Pipito. Taga Magsaysay kayo.
Oo, maganda Oh, dyan sa may Bulacan sa...
Oo, marami ang bulag. Opo, opo. Ayan po, no, sambayanang Pilipino, in-interview natin si Kuya.
Bayad yun.
At nagbigay tayo sa kanya ng signal, ano, ng tinatawag ito lisensya para banggitin ko ang kanyang pangalan.
May bayad yun.
Ano. Mabuhay ka, Kuya, no, Pipito.
Ano?
Oo. At sana ay lagi ka mag-iingat sa araw-araw na iyong pagsakay.
Araw-araw na lang ang ginawa na.
Oo. Kaya kuya, nakita kita tumatawid, hinintay kita.
Oo.
At kaya kita hinintay, nagtataka ako kasi wala kang kasama.
Eh, ang nakalang ko wala na sasakyan sa kapag umuwi.
Kaya sana naman sa mga ibang Pilipino, no, huwag po natin samantalahin ang kapansanan ng isang tao. Gaya niyan, kapag siya ay kumuha ng mag-aakay sa kanya, kamag-anak naman o hindi, kailangan may bayad daw, sabi niya.
Wala. May bayad to.
Pag hindi mo binigyan, kahit kamag-anak, nagmamaktol.
May bayad to.
Sana, no, wag naman ganun, ano, bigyan natin ng isang pagkakataon o ika nga ay serbisyo na tama at may malasakit dahil siya ay may kapansanan bilang isang Pilipino.
Binabayaran yun.
Ilang taon na kayo, kuya?
Ani po, 70.
78 na yung pasahero natin bulag, 78 na raw siya.
Tanda pa ako.
Oh, 73 ka, nanay. Sige po, ingat po kayo, kuya. Yan na po, bababa na yung ating pasaherong bulag na hinatid natin dito. Na siya lang mismo. Ayun, hinatid ko, tapos may dalawang sumakay. Bababa na kayo, kuya.
Oo.
Sige po, ingat kayo, kuya.
Oh, salamat, salamat.
O, sige, oo. Makiakay na lang kayo dyan, kuya.
Oo.
Oo, na nakakaiyak, ano, na isang bulag na kahit daw kamag-anak ay may bayad.
Wala wala.
Kaya ngayon nagsusulo siya. Talagang masakit bilang isang Pilipino, no? Yan po, sana'y naibigan ninyo ang ating bidyong ginawa na pag-interview kay kuya na siya pala ay salamat din po na isang bulag na nagbabayad pala siya sa nag-aakay sa kanya.
Ma,
Kaya ako nagtaka, wala siyang akay ngayon dahil binabayaran daw niya 500. Ultimo kamag-anak. Kamag-anak mo binabayaran niya. Kasi pag hindi mo binayaran, hindi ka aakayin. Sana sa lahat ng mga Pilipino makapanood. Kung nagustuhan mo, pwede niyong i-like o i-share, i-subscribe kung tama ang ginawa ni Don Michael na ihatid ko siya sa Pasig Palengke na napakalayo na na wala na akong pasahero, siya lang aking hinatid. Kung nyo nagustuhan, pwede nyo pong i-like o i-share, i-subscribe. At gagawa at gagawa ko ng mabuti. First time kong maka-enkwentro o maka-interview ng isang bulag gaya ngayon. I love you, Pilipinas. Proud ako na ako ay isang jeepney driver. Mabuhay, ingat po kayo lahat ng Pilipino saan man sa mundo.